Ayan, kakain muna tayo ng brunch dahil medyo late na ang kain natin.
Nandito kami ngayon sa S&R. Magsha-shopping. Magsha-shopping kami.
After kumain, eto, punta kami ng S&R para magpasakit ng mata.
Ay! Be! Kumuha ang isa.
So, yan, nag-ikot-ikot lang kami dyan.
Kumuha ang isa. Eh, tulog yata. Ah. 1 minute, 1 minute lang. Hakot challenge. 1 minute lang, ha? Sinabi mo na sa loob na tayo. Ayan ate, oh. 409. Sir.
Ito 289.
Ere, oh. Ay, liquid eh. Ay, ano, yung... Ay, oo nga.
Liquid laundry nga yan.
Lo. Ere, oh, 289. Ate da! Ayun, oh, 289 lang.
Ito ba yung 474?
Ano, sa washing. Ay, detergent nga. That yung ano.
Pagpasok na namin dito sa loob, ayan, nagpasakit lang kami ng mata at saka ng paa.
Ano yan eh?
Malolos Bayan.
Oo. Lolos bayan.
Siyempre, hindi natin palalagpasin ang free taste. So, after nga natin magpasakit ng paa and ng mata, dito na tayo sa counter. Babayaran na natin ang ating pinamili. Pagkatapos nga namin dito, umuwi na rin kami. Hinintay lang namin sila ate dahil umorder sila ng pizza.
Lunch na daw yan, lunch na. Pa! Huy!
Yung sauce.
Hot sauce?
Ay, dito yun.
Papa! Papa! Ayan o.
Ay, pinggan, pinggan.
Dahil nga ang lalaki ng slice ng pizza, so hinati-hati ulit namin siya. Dahil marami tayo, marami ang mga person. Ayan nga, si Papa yung nag-slice. Bale, dinalawa niya yung isang slice kasi sobrang laki nung kada isang slice.
May Hawaiian daw pala, sabi niyo.
So, ayan, kainan time. Taob na yung ilang box.
Mowal.
Pagkatapos naming magkainan, uwian na. So sila ate, uuwi na sila sa Nueva Ecija, sa Lupao. After nilang umuwi, naggayak na rin kami. Then, uuwi naman kami ng Hagonoy.
Sino nasa unahan?
So, kung umabot ka hanggang dito, please don't forget to like, share, and follow. Thank you for watching. God bless you all.